Ang pag-transfer nga ba ng kapangyarihang One for All ang sagot para matuldukan na ang laban ng Deku versus Shigaraki? At bagong form ni Deku ilalabas na? Well, malalaman natin yan dahil dito sa chapter 413 ay ipapakita ang mga detalye sa tanong na yan. At mararamdaman din natin ang naging impact ni Stars and Stripes sa kung paano niyang nalamatan ang napakatinding kapangyarihan ng villain. Yo, what's up? This is Kuya Jepoy at nagbabalik para ipagpatuloy ang nakakabiting chapter ng My Hero Academia. Kaya naman wag na natin patagalin pa. Let's go! Nagsimula ang chapter kung saan ay ipinakita ang vestige netong si All Might. At dito nga ay napag-alamang ipinakita kay All Might yung naging flashback sa final moment ng quirk na New Order ng former number 1 hero ng Amerika. Sa order nga ni Stars and Stripes na guluhin ang lahat ng mga quirks na nasa loob ng All for One, ay ipinapakita dito na sa pinakamadilim na parte ng core ng villain ang isang kung anong bagay. So bali habang naglalaho ang mga mata ni Stars dulot ng decay, ay patuloy pa rin niyang tinititigan ang kanyang nadiskubrihan. At eto nga yung bagay na nais niyang ipaalam kay All Might pati na rin sa iba pang mga vestiges ng One for All. Bali itinuro nga dito ni Stars and Stripes ang isang crack mula sa napakadilim na lugar sa loob ng vestige world ng All for One. At kinumpirma niyang may isang malungkot na bata nga daw siyang nakita mula sa crack na yan. Dito ay bigla namang naalimpungatan si All Might at nagulat dahil sa mensaheng naramdaman niya mula kay Stars and Stripes. Subalit makikita nga natin na na-stack up siya dito sa itaas ng rooftop at malubha nga din ang lagay nito sa naging laban nilang dalawa ni All for One. Bali katabi nga din dito ni Yagi etong si Edgeshot at kinukumbinsi siya nito na wag nga daw pipikit para nga daw hindi siya mamatay. So inassume nga natin dito na nung nasira ang armor na si Hercules ay kasabay nga din ang pagkasira ng earpiece ni All Might. Kaya naman wala nga daw siyang balita sa kasalukuyang nagaganap. Pero ramdam niyang patuloy pa rin na ikipaglaban etong si Deku. Dito ay naguluhan si Toshinori sa vision na nakita niya kanina na inakala niyang parang nga daw itong panaginip. Pero espesyal nga daw ang naging pakiramdam niya sa vision na yon. Nakatulad nga daw ito nung time nang walang malay si Deku habang kausap nito sa Vestige World ang mga vestiges ng mga former users ng One for All. So kahit sobrang layo nga doon ni Deku sa lokasyon niya ngayon, ay ramdam niyang dumadaloy sa kanya yung will ng mga past wielders at ayan nga daw ang isang malaking problema. Ang pakiramdam nga nitong si All Might ay tila ba may nagaganap na pagkakawatak-watak sa mga wielders. Dito ay nakatanaw ng malayo si Toshinori habang pinoproseso sa utak niya ang tila ba unti-unting pagkalas ng kapangyarihan ng One for All na siyang hinasa nila ng napakatagal na henerasyon. So kung ang mga wielders nga daw nito ay hindi intact, mananatili pa kaya ang lakas ng kapangyarihan ng One for All? Sa pagpapatuloy ng laban ay biglang nagpakawala ng malakas na air blast si Shigaraki at naitulak niya pa ang sarili dahil sa tindi ng impact nito. Dito nga ay saglit na nawala yung intensyon niya at instinct para pasigundahan yung naunang pag-atake. Pagkatapos ay biglang nagulat si Shigaraki kung bakit nga ba lumalabas sa isip niya etong si Stars and Stripes. Wala siyang mahanap na rason kung bakit nga ba daw ito nangyayari dahil nasiguro niya nga daw na napatay niya ito gamit ang decay at wala nga daw natirang bakas nito, kaya naman ano pa nga ba ang magiging rason kung bakit niya pa ito maiisip.
So habang naghahanap ng kasagutan etong si Shigaraki ay naalala niya ang huling sinabi ni Stars and Stripes. Ito ay patungkol sa kung paanong naipapasa ng mga heroes ang kanilang mga wills sa iba. At maaaring ito yung pinakamalapit na sagot sa naiisip niyang dahilan. So even na wala na nga daw si Stars ay may natitira pa ring embers na patuloy na humahabol sa kanya. Sa kabilang banda naman ay makikita si Izuku na tumilapon dahil sa impact ng air blast ni Shigaraki. At dito ay talaga namang sobrang tindi at lakas ang mga pagbagsak ni Deku sa lupa. Makikita nga rin nahihirapan si Deku sa paghinga at hindi nga rin ito magawang maitayo ang sarili dahil sa sobrang hapo ng nararamdaman ng ating bida. Bali kasing hirap nga daw ng nararamdaman ni Deku ang posibleng pagkawala sa kanya ng One for All. Pero patuloy pa rin naririnig ni Deku yung sinabi ni All Might na kahit quirkless nga daw siya ay maaari pa rin siyang maging hero. Kaya naman sa panel na to ay naitanong ni Deku kay Kudo kung ano nga ba daw ang ibig nitong sabihin sa sinasabi nito patungkol sa pagbitaw ng One for All na hawak niya. Dito ay nagpakita ulit ang vestige ni Kudo at sinubukan niya munang pakalmahin si Deku para nang sa gayon ay hindi marinig ni Shigaraki ang sasabihin niya. At para nga din umubra ang plano na to ay hindi dapat malaman ng villain ang nasa isip nila. Dito ay sinimulan ni Kudo na ipaliwanag kay Deku ang lahat. Sinabi nga dito ni Kudo na yung dark mass ng kung anong bagay sa loob ng vestige world ng All for One ay parang nga daw isang bola ng tingga. Ito nga daw ay gawa sa naipong puot at galit sa puso ni Shigaraki. At kasama na nga dyan yung mga traumatic memories at mga pagkabigo na siyang naipon into a single mass. Nire-representa nga daw nito ang isang demon, ang isang creature na puno ng galit. Pero salamat nga daw dito kay Stars and Stripes. Dahil nga sa kanya ay nalaman ni Toshinori yung lamat doon sa Mass of Darkness sa loob nitong si Shigaraki. Yung lamat nga daw na to ay isang mental crack na hindi nagsasara dahil sa hindi nga daw ito kayang i-heal ng physical regeneration ng villain. Bali na itanong naman ni Deku kung ano nga ba daw yung kinalaman nito sa One for All. Pagpapatuloy naman dito ni Kudo na dahil sa na-absorb nga daw ni Shigaraki ang All for One ay understandable na sobrang lakas nga daw ng villain na to. At wala nga daw talagang laban si Deku kung makikipagtagisan siya sa lakas laban sa lakas. Which is kinukonsider nga din natin na hindi makakapag all out si Deku dahil gusto niya ngang mailigtas yung batang si Tenko. Kaya naman dito ay sinabi ni Kudo na aatakihin nga daw nila etong si Shigaraki mula sa loob. At ang pag-transfer ng One for All ang siyang tuluyang babasag sa crack na yon. Pipilitin nga daw nila itong buksan upang marating si Tenko na obviously ay ito yung pinakagusto ni Deku. Subalit sinabi naman dito ni N na hindi nga daw masisiguro kung tama nga bang gawin yon. Dahil ang direktang pag-transfer ng One for All ay nangangahulugang pagbibigay nila kay Shigaraki ng kani-kanilang kapangyarihan, katulad na lang ng pagka-absorb ng villain kay Shinomori. Isa nga din daw itong malaking sugal since hindi sila nakakasiguro kung gagana nga ba ito. At kung magkataon pa ay lalo lang nilang pinalakas etong si Shigaraki at tuluyan na silang mawawala ng tsansa na meron sila upang manalo. Bali nga dito ay umaasa pa rin etong si Kudo na ang suggestion niya ay ang pinaka-reliable na ideya. Hindi nga daw ito simpleng pagbibigay lang kay Shigaraki ng One for All. Dahil katulad nga daw ng New Order na itong si Stars and Stripes ay maaari nga din daw itong maging isang offensive plan. At yung kahulugan nga daw ng sinasabi niyang pag-transfer ay medyo iba nga daw dun sa naiintindihan nila.
Bali dito ay visualize ni Kudo na yung pag-transfer na tinutukoy niya ay katulad nga daw sa kung paanong ipinapasa ni Bakugo kay Deku ang kahit na anong bagay. Which is ipinakita nga na ito nga ay sa pamamagitan ng pagbato. Well, sa pamamagitan nga daw ng pag-apply ng enough force sa pag-transfer ay magagawa nilang madamage yung mga quirks na itatransfer nila, making sure na hindi magagamit ng villain ang naipasang quirks. Kaya naman bilang practice sa suggestion ni Kudo ay sinabi niyang siya at ng quirk na GEARSHIFT ang siya nga daw magiging test run. Una ngang nawala sa kanila ang danger sense pero malaking tulong nga daw yon. Hindi nga daw nila itatransfer ang one for all ng isang bagsakan lang. Instead ay isang atake ang gagawin nila sa bawat pag-transfer. At kung magagawa nila ito intentionally ay magagawa din nilang palakihin palalo yung crack na yon. Dagdag pa nga dito ni Kudo na mapapanatili pa rin kay Deku yung super strength na taglay ng one for all at ang mawawala lang naman ay yung mga quirk factors nilang mga naging wielders. Sinabi naman ni Deku na kung gayon ay bakit hindi na lang siya ang ihagis ng sobrang tindi hanggang sa magkagutay-gutay siya bilang act ng isang napakalakas na pag-atake na hindi ibinibigay yung overall control ng quirk ng one for all. Nakipagtalo naman etong si N at sinabi niyang bilang test run ay mas mainam nga daw na kung siya ang mauuna. Ininsist niya pa na ang kanyang smoke screen ay mas less useful quirk sa ganitong sitwasyon. Lalo pa nga taglay ng villain ang search quirk at siya nga daw isa sa parte ng one for all na pwedeng mawala kay Deku. Pero sinabi naman dito ni Kudo na hindi pwede at kinakailangan mag-umpisa ang pag-transfer sa kanya. Sa kasunod na panel ay nakalapit na nga etong si Shigaraki sa kinaroroonan ng ating bida at kinakapos na nga sa oras ang mga vestiges sa planong napag-uusapan nila. Pero etong si N ay sobrang napakakulit at hindi pa rin natatapos sa pakikipagtalo. Na ayon nga sa kanya ay paniguradong katapusan na nila kung sakaling magagamit ni Shigaraki yung GEARSHIFT. Biro nyo ba naman mga idol, sa sobrang tindi nga ng mga quirk factors nitong si Shigaraki, plus dadagdagan pa nitong high-end speed ng mga pag-atake gamit ang GEARSHIFT, eh wala talagang chance na makakasurvive etong si Deku. Pero sinabi ni Kudo na no, hindi nga daw ganun yon. Hindi nga daw kinokopya ni All for One ang mga quirks na napapasa kanya, kundi natatransfer mismo ito. Meaning na yung limitasyon ng GEARSHIFT ay magpapatuloy pa din. Nagamit na nga doon ni Deku yung GEARSHIFT ng maraming beses at kung sakaling gagamitin ulit ito ni Shigaraki ay tatamaan ito ng mas matindi pang epekto ng recoil. At sa parte naman ni Deku, ang pagkawala ng GEARSHIFT ay kasabay din ng pagkawala ng epekto ng recoil sa katawan niya. So isang napaka-smart na idea, kaya naman kudos para dito kay Kudo. Dito ay nagsalita na nga etong third user na si Bruce, na sinusuportahan niya nga daw ang bawat desisyon netong former commander niya. Although risky nga daw etong plano ni Kudo na may parte na hindi siya sang-ayon sa pagsugal na to. Dahil ayon nga sa kanya, ang pagbibigay nga daw ng sarili mong kapangyarihan sa kalaban sa gitna pa mismo ng napakatinding labanan ay isang kalokohan. Dito ay inamin naman ni Kudo na yung ideya nga niyang ito ay sobrang risky, pero isa nga daw itong sugal na may tsansang manalo. Ngayon nga daw ay nasa sitwasyon sila na kung saan eh sobrang baba nga lang daw ng pag-asa nilang manalo. Kaya naman minsan ay kinakailangan nilang gumawa ng mga bagay na sa tingin nila ay walang kabuluhan. Pero isa nga daw itong panibagong era at panibagong wielder ng One for All.
Kaya naman gusto maniwala ni Kudo kay Deku, ang batang hindi marunong sumuko para iligtas ang mga tao. Makikita natin na sobrang nahihirapan niya etong ating bida sa kung ano nga ba ang magiging desisyon niya. At ipinakita dito ang isang flashback ng sarili niya na sinabi niya pang sobrang blessed nga daw siya na nagawa niya ang lahat ng mga bagay sa tulong ni All Might. Sa panel na to ay nagpakita naman ang vestige ni Nana Shimura at sinubukan nitong ipaliwanag yung side ng ating bida. Na ibin sa ganitong klase ng sitwasyon, oo nga't nag-aalinlangan nga daw si Deku na bitawan ang One for All, pero hindi nga daw ito isang pansariling rason lang. Sapagkat para nga dito sa ating bida, ang One for All nga daw ay isang mahalagang kayamanan na natanggap niya mula kay All Might, ang hero na pinakatitingala niya, at natural lang na protektahan niya at mapanatili ito sa ligtas na mga kamay. Hindi lang yan, magiging isang torture din para kay Deku ang hayaan na mapasakamay ni All for One ang treasure na pinalakas at iningatan ng walong henerasyon ng mga heroes. Even na isa pa itong kasiguraduhan para mapasakamay ang tagumpay at mailigtas ang lahat, ang pagpapakawala sa One for All ay isang kabiguan para sa ating bida. Dito nga ay makikita ang biglaang pagsugod ni Shigaraki at pasigaw nitong sinabi na kung ano nga ba daw ang pinag-uusapan ng mga ito. So dahil wala nang natitirang oras ang mga vestiges ay pinangunahan na ni Kudo ang pagdidesisyon. Una niyang pinakausapan si Banjo na alalayan si Deku. Gamit ang Black Whip ay alam niyang masisiguro nitong ligtas at magkakaroon ng maayos na mobility ang ating bida. Pagkatapos ay nagpaalam ito kay Yuichi na tinanggap naman ng first user sa pagbigkas ng mga katagang "Yes, my hero." Kasunod nito ang paghingi ng permiso kay Deku para masimulan na ang pag-transfer. At dito ay sumang-ayon na rin sa wakas si Deku na gagawin niya ang pag-transfer ng mga quirks na kahit gaano kahirap para sa kanya, kung ito naman ang kinakailangan sa ganitong sitwasyon ay gagawin niya. At sa pinakahuling panel mga idol, isang massive wave ng attack ang Black Whip ang bigla na lang naglabasan sa kung saan, na naging dahilan ng pagkakaputol ulit ng isang braso ni Shigaraki. Subalit hindi naman natinag ang villain at patuloy itong nakangisi kay Deku. Subalit during chapter 412 kung saan ay una nating nakita ang pagdaloy ng Black Whip sa katawan at mga braso para ma-reinforce at maboost yung mga muscle ni Deku ay simula pa lang pala yon. Dahil dito sa panel na to ay kakaibang Izuku Midoriya ang ating makikita. Mapapansin ang mas makapal pang nakabalot na Black Whip sa katawan nito. Maging ang mga kamay ng ating bida ay tila ba nagkaroon ng matutulis at matatalas na kuko, habang sa likod naman nito ay naglalabasan ang mga galamay o matutulis na tendrils na siyang sumusuporta para buhatin sa ere si Deku. Ang mukha nga din nito ay balot na balot to the point na hindi na nga makikita ang bibig nito at hindi na nga rin makikita ang ngiti ng ating bida. At dito nagtapos yung chapter na to mga idol. Siyempre agad ko rin i-upload yung kasunod na chapter dahil maging ako man ay sobrang nabitin. I-follow nyo na din ang aking Facebook page para naman mas dumami pa tayo doon. So dito ko na muna tatapusin to at magkita-kita tayo sa susunod na chapter. Bye-bye!